Magandang umaga po sa inyong lahat. Unang-una po ay humihingi po ako ng pasensya sa mga nakapanood doon sa video nag-viral doon sa batang nagtitinda ng sampagita. Hindi ko po yun ginusto, sinusunod ko lang po yung trabaho ko bilang security guard. Sana po maintindihan nyo. Pero doon po sa napanood ko na video, yung tatay ng bata nagsalita na. Sabi niya, isa daw siyang mabait na magulang. Okay, ito lang po yung saloobin ko. Kung magulang po kayo, sana nagpakamagulang magulang po kayo. Hindi niyo po sana pinapayagan yung anak niyo na nagtitinda kung saan-saan. At saka doon sa bata na sabi niyo ay bata yun, makulit. Opo, makulit nga po at bata. Sa totoo po ay nakulitan na po ako sa kanya. Bilang pagsunod ko sa trabaho ko, sa pagsunod ko sa nakakataas sa akin, sinaway ko po yung bata. Pero ayaw po magpasaway ng anak niyo. Hindi ko po talaga ginusto yung nangyari, inuulit ko po. Doon po sa nagsasabi na wala daw akong awa. Inuulit ko po, sumusunod lang po ako sa utos. Meron din pong naghihintay sa akin sa bahay. Yun nga po, sabi niya, mabait daw yun. Mapagmahal, tahimik. Magiging mabait po talaga yon, tahimik at mapagmahal kapag naubos yung pasensya ko. Pero hindi ko pa rin ginawa. Nagpasensya pa rin po ako sa bata. Yun nga lang po, makulit, ayaw pong magpasaway. Ayaw sumunod sa sinasabi ko na umalis na, ayaw po umalis. Tapos yung paghatak po ng sampagita nasira. Tapos pinaghampas po ko sa mukha. Sino po matutuwa sa ganun? Kami po bilang security, sumusunod lang po kami sa utos. Kasi ayun po ang trabaho namin. Doon po kami sinusweldo. Sana naman doon po sa magulang, sabi niyo magulang po kayo. Magpakamagulang po kayo, huwag niyo po hahayaan ang anak niyo na magtinda kung saan-saan. Saka sabi nila, yung iba daw dyan, nagsusuot lang ng pang-uniform para lang kunyari nag-aaral. Pero hindi naman. Ganyan po yung nangyayari dyan sa harapan ng establishment na binabantayan ko. Yun, may natutunan po ako dun sa araw na yun. Sana pa may natutunan din kayo, mga magulang, kayong mga magulang. Magpakamagulang po kayo. Kasi hindi lahat ng bata ay hindi papatulan. Kapag yan pinatulan, sasabihin nyo, mabait, tahimik at masayahin. Yun lamang po, inuulit ko, pasensya po sa lahat ng mga nakapanood ng video. Hindi ko po yung ginusto, ayun po ay sumusunod lang ako sa trabaho ko. Marami pong salamat sa inyo.